Sa paglalakbay natin sa buhay, napakaraming yugto ang ating pinagdadaanan, di po ba? Mula sa pagsilang, pagkabata, pagtanda, at syempre ang huling kabanata ng ating buhay. Minsan, nakakatakot isipin ang huling yugtong ito, lalo na kung paano at kailan ito mangyayari sa ating mga mahal sa buhay o sa ating sarili. Marami sa atin ang nagtatago ng takot sa hindi natin nalalaman tungkol sa kamatayan, kung ano ang mararamdaman o kung paano natin matutulungan ang isang taong papalapit na sa dulo ng kanyang paglalakbay. Ang totoo po, hindi ito dapat maging nakakatakot. Sa halip, maaari itong maging isang panahon ng kapayapaan, pagtanggap at pagmamahalan. Naisip niyo na po ba paano kung mayroon tayong kaalaman, sapat na unawa na magpapagaan sa ating kalooban at magbibigay daan sa isang mas mapayapa at mas makabuluhang pamamaalam? Ang mga nurse na naglilingkod sa hospice, sila po ang mga anghel na gumagabay sa mga mahal natin sa buhay sa kanilang huling yugto. Sila ang nakakakita ng mga senyales na madalas hindi napapansin ng ordinaryong tao. At sa kanilang karanasan, may limang malinaw na palatandaan na halos palagi nilang nakikita bago tuluyang magpaalam ang isang matanda. Hindi ito tungkol sa takot, kundi sa pag-unawa at paghahanda. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang mahahalagang palatandaan na ito na sinasabi mismo ng mga hospice nurses. Ang kaalamang ito ay makakatulong sa atin na maging mas handa, mas mapagkalinga, at mas makapagbigay ng kaligayahan at kapayapaan sa huling mga sandali. Manatili po kayong nanonood hanggang sa huli dahil may ibabahagi akong isang bagay na tiyak na ikagugulat ninyo at magpapalalim sa inyong pag-unawa sa prosesong ito. Kaya po, simulan na natin ang pagtalakay sa mga palatandaang ito. At ang una sa listahan ay ang pagdami ng tulog at pag-urong mula sa mga gawain. Madalas nating napapansin sa ating mga mahal sa buhay na tumatanda na, lalo na kung malapit na sila sa dulo, na tila ba mas ginugusto na nilang matulog na matagal? Hindi lang ito simpleng pagkapagod. Mas mahaba ang kanilang tulog at mas mahirap silang gisingin. Kapag gising naman sila, tila wala na silang ganang makipag-ugnayan o makipag-usap. Mas gusto nilang tahimik lang, nakapikit o nakatingin lang sa isang direksyon. Ang pagbabagong ito ay natural na bahagi ng proseso ng pagpanaw.
Ang katawan ay nagsisimulang magtipid ng enerhiya dahil unti-unti nang humihina ang iba't ibang sistema nito. Hindi na gaanong kailangan ng enerhiya para sa mga pang-araw-araw na gawain, kaya mas matagal ang tulog. Isipin niyo po ang isang baterya na unti-unting naubusan ng karga. Kinakailangan nito ng mahabang pahinga para manatili itong gumagana kahit paunti-unti. Ganun din po ang ating katawan. Ang pag-urong naman mula sa mga gawain o pakikipag-ugnayan ay dahil din sa pagbaba ng enerhiya at minsan dahil din sa pagbabago ng estado ng kanilang isip. Ang mundo sa kanilang paligid ay nagiging hindi na gaanong mahalaga at mas nakatuon sila sa kanilang sariling panloob na karanasan. Bilang mga tagapangalaga o bilang mga kapamilya, mahalaga na maintindihan natin to. Hindi ito dahil sa ayaw na nila makipag-usap o makipaglaro sa apo. Hindi ito dahil sa pagiging malungkot sila, bagamat may kalungkutan din minsan. Ito ay simpleng proseso ng kanilang katawan at isip na naghahanda para sa huling pamamaalam. Ang pinakamainam natin magagawa ay bigyan sila ng kapayapaan at ginhawa. Kung natutulog sila, huwag silang gisingin maliban kung kinakailangan. Siguraduhin na ang kanilang silid ay tahimik at komportable. Kung gising naman sila, umupo lang sa tabi nila, hawakan ang kanilang kamay kung papayag sila at magsalita sa malumanay na tono. Kung mayroon silang gustong sabihin, makinig ng buong puso. Kung wala, ang presensya mo lang ay sapat na. Minsan, mas mahalaga ang isang hawak sa kamay o isang malambing na pag-aplos kaysa sa libu-libong salita. Maaari din po kayong magbasa ng paborito nila aklat, magpatugtog ng malumanay na musika na gusto nila, o magdasal sa tabi nila. Hindi na kailangan ng malaking pagdiriwang o maraming bisita. Ang kalidad ng presensya ang mahalaga. Tandaan po natin, sa yugtong ito, ang ating mahal sa buhay ay unti-unting humihiwalay sa mundong ito. Parang naglalakbay sila sa isang mahabang tulay patungo sa kabilang dulo at ang tulog at pag-urong ay ang kanilang paraan ng pagpapahinga sa paglalakbay na iyon. Bigyan natin sila ng espasyo at pagmamahal ng walang pasubali. Huwag nating pilitin silang kumain, makipag-usap o gumawa ng mga bagay na hindi na nila kayang gawin. Ang pagtanggap sa pagbabagong ito ay magpapagaan hindi lang sa kanilang kalooban kundi pati na rin sa ating sarili. Ito ay isang paalala na ang pagmamahal ay hindi palaging nangangailangan ng malaking kilos, kundi ng pag-unawa at pagiging naroroon sa bawat sandali.
At sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, ang ikalawang palatandaan na madalas na nakikita ng mga hospice nurses at dapat nating maunawaan ay may malaking kinalaman sa ating pang-araw-araw na pangailangan. Ito ay ang malaking pagbaba ng gana sa pagkain at pag-inom. Ito ay isa sa mga pinakanakakabahala para sa mga pamilya, ngunit napakahalaga na maintindihan natin kung bakit ito nangyayari. Ang pagbaba ng gana sa pagkain at pag-inom ay isa talagang natural na bahagi ng proseso ng pagpanaw. Madalas tayong nakasanayan na kapag ang isang tao ay kumakain at umiinom ng maayos, malakas sila at maayos ang kanilang kalusugan. Kaya naman, kapag nakikita natin na ang ating mahal sa buhay ay hindi na kumakain o umiinom, agad tayong nag-aalala, nagtataka kung nagugutom ba sila o nauuhaw. Ang totoo po, habang papalapit ang isang tao sa huling yugto ng kanyang buhay, bumababa ang pangangailangan ng kanyang katawan sa pagkain at tubig. Ang kanilang digestive system ay bumabagal at ang kakayahang magproseso ng pagkain ay humihina. Sa puntong ito, ang pagbibigay ng pagkain at tubig, lalo na kung pilit, ay maaring magdulot ng higit na hindi komportableng pakiramdam tulad ng pagduduwal o pagbara. Ang mga hospice nurses ay napapayo na huwag pilitin ang ating mahal sa buhay na kumain o uminom kung ayaw nila. Ang pagpilit ay hindi na makakatulong. Sa halip, mag-alok lang ng maliliit na bahagi ng paborito nilang pagkain o maliit na sip-sip ng tubig o ice chips kung sakali lang na gusto nila. Maaari rin kayong gumamit ng cotton swab na may kaunting tubig para basahin ang kanilang labi at bibig upang maiwasan ang pagkatuyo, lalo na kung humihinga sila sa bibig. Tandaan po, ang pagmamahal ay hindi na sinusukat sa dami ng pagkain na naibigay. Ito ay sinusukat sa pag-unawa sa kanilang pangangailangan at pagbibigay ng ginhawa. Ito ay tungkol sa pagtanggap na ang kanilang katawan ay handa ng magpahinga. Ang bawat patak ng tubig o bawat butil ng kanin na hindi nila tanggapin ay hindi ibig sabihin na nagugutom sila, kundi ang kanilang katawan ay nagsasara na. Ngayon, dumako naman tayo sa ikatlong palatandaan at ito ay ang pagbabago sa paraan ng paghinga. Ito ay madalas na nakakabahala at nakakatakot sa mga pamilya, ngunit gaya ng nauna, ito ay isang natural na proseso. Ang paghinga ng isang taong malapit ng pumanaw ay maaaring maging hindi regular. Marinig nyo minsan ang tinatawag na Cheyne-Stokes breathing kung saan may mga panahon na humihinga sila ng malalim at mabilis, susundan ng mga sandali na halos hindi na sila humihinga.
Minsan, mayroon ding tunog na parang may plema o sipon na bumabara sa kanilang lalamunan na tinatawag na death rattle. Nakakagulat at nakakabahala ang mga tunog na ito, ngunit ang totoo po, hindi ito nangangahulugan na sila ay nahihirapan o nasasakal. Ito ay dulot lamang ng paghina ng kanilang kakayahang lumunok o mag-clear ng kanilang mga airways. Bilang mga kapamilya, ang pinakamainam na gawin ay panatilihin silang komportable. Hindi na kailangan ng suctioning o kung anuman na maaring makagambala sa kanilang kapayapaan. Maaari nyo silang ilagay sa isang posisyon na mas komportable, halimbawa, bahagyang itaas ang kanilang ulo o ilagay sa isang tagiliran. Ang mahalaga ay huwag tayong matakot sa mga tunog na ito at tandaan na sila mismo ay hindi nakakaramdam ng hirap. Ito ay mas nakakatakot para sa mga nakakarinig kaysa sa taong nakakaranas nito. Ang inyong presensya at kalmado na pag-uugali ay mas mahalaga kaysa sa anumang medical na interbensyon na maaaring makagambala sa kanilang kapayapaan. Magpatugtog ng malumanay na musika o bumulong ng mga salita ng pagmamahal. Ang tunog ng inyong boses at ang inyong pagmamahal ang mabibigay sa kanila ng huling ginhawa. Ang ikaapat na palatandaan naman ay ang pagbabago sa kulay at temperatura ng balat. Habang humihina ang sirkulasyon ng dugo sa katawan, lalo na sa mga huling oras o araw, makikita ninyo na ang balat, lalo na sa mga kamay, paa at tuhod, ay maaring maging malamig sa paghawak. Maaari rin itong magkaroon ng parang batik-batik o maputlang asul na kulay na tinatawag na mottling. Ito ay dahil sa hindi na gaanong nakakaabot ang dugo sa mga dulo ng ating katawan. Nagiging pale o maputla din ang kanilang kutis. Ito ay senyales na ang katawan ay naghahanda na para sa huling pamamaalam. Sa oras na ito, ang pagbibigay ng init at ginhawa ay mahalaga. Hindi na kailangan ng sobrang init. Sapat na ang kumot o medyas upang mabigay ng kaunting init. Kung ang balat ay natuyo, maaari rin gumamit ng lotion para sa ginhawa. Ang mahalaga ay hindi ito nangangahulugan na sila ay nilalamig o nasasaktan. Ito ay simpleng indikasyon na ang kanilang sirkulasyon ay unti-unting bumabagal. Ang paghaplos sa kanilang kamay o braso ay makakatulong din, hindi lang para sa ginhawa, kundi para din sa inyong koneksyon sa kanila.
Ang pagmamahal ay nararamdaman kahit sa pinakamaliit na kilos. Ang huling palatandaan na tatalakay natin ay ang pagiging balisa o disoriented at kung minsan ang pagkakita ng mga bagay na hindi naman naroon. Ito ay isa sa mga palatandaan na maaaring magdulot ng kalituhan o pag-aalala sa mga pamilya. Maaari ninyong mapansin na ang inyong mahal sa buhay ay nagiging balisa, parang may hinahanap o tila ba may kinakausap na hindi ninyo nakikita. Maaari silang bumulong, gumalaw-galaw o magpakita ng mga gawi na hindi nila karaniwang ginagawa. Kung minsan, nagsasabi sila na nakikita nila ang mga mahal sa buhay na nauna ng pumanaw o mga lugar na matagal na nilang hindi nabibisita.
Ganitong mga karanasan ay karaniwan sa mga taong papalapit na sa kamatayan. Ang utak ay maaaring magkaroon ng mga pagbabago dahil sa pagbaba ng oxygen at iba pang chemical sa katawan. Ang pagkakita ng mga vision o hallucinations ay hindi dapat ituring na masama o nakakatakot. Para sa kanila, ang mga taong nakikita nila ay totoo at ang mga lugar na kanilang tinutukoy ay tunay. Kung sinasabi nilang nakikita nila ang kanilang yumao ng asawa o magulang, huwag nating iwasto. Sa halip, sabihin natin, "Opo, nandyan po sila. Kumusta po sila? O kaya'y maganda po ba ang nakikita nyo?" Ang pagtanggap sa kanilang realidad ay magbibigay sa kanila ng kapayapaan at seguridad. Maaari din silang maging balisa at sinusubukang alisin ang kumot o damit. Ito ay maaaring dahil sa hindi sila komportable o sila ay nalilito. Sa mga sandaling ito, ang pagpapakita ng pagmamahal at pagpapakalma ay mahalaga.
Hawakan ang kanilang kamay, magsalita sa malumanay na boses at tiyakin na sila ay ligtas at komportable. Hindi na kailangan ng medikasyon upang pilit silang gisingin o pabayaan silang malito. Ang pag-unawa sa kanilang nararanasan at ang pagbibigay ng presensya ay higit na makakatulong. Ang limang palatandaang ito na ibinahagi ng mga hospice nurses ay hindi upang tayo ay matakot, kundi upang tayo ay maging handa. Ito ay mga natural na yugto sa pagtatapos ng isang buhay. At ang kaalamang ito ay makakatulong sa atin na magbigay ng tunay na pagmamahal at suporta sa mga huling sandali ng ating mahal sa buhay. Kaya po, muli nating balikan ang limang palatandaang ito na madalas na nakikita ng mga hospice nurses ay ang pagdami ng tulog at pag-urong mula sa mga gawain, ang malaking pagbaba ng gana sa pagkain at pag-inom, ang pagbabago sa paraan ng paghinga, ang pagbabago sa kulay at temperatura ng balat, at ang pagiging balisa o disoriented, kasama na ang pagkakita ng mga bagay na hindi naman naroroon. Ang bawat isa sa mga palatandaang ito ay hindi dapat magdulot ng takot, kundi ng pag-unawa at pagtanggap.
Ito ay mga normal na yugto sa proseso ng pagpanaw at ang ating pag-unawa ay magbibigay sa atin ng kakayahang maging mas mapagkalinga at mas makapagbigay ng tunay na kapayapaan. Naalala niyo po ba ang sinabi ko sa umpisa na may ibabahagi akong isang bagay na tiyak na ikagugulat ninyo? Ito po ang pinakamahalagang aral na matututunan natin mula sa mga hospice nurses at ito ay higit pa sa anumang palatandaang pisikal. Ito ang secret na nagpapabago sa buong karanasan ng pagpanaw para sa mga pamilya. Ang sikreto po ay hindi ang pagpapatagal ng buhay sa lahat ng paraan, kundi ang pagbibigay ng kalidad ng buhay at kalidad ng pamamaalam. Sa mga huling sandali, hindi ng haba ng buhay ang mahalaga, kundi ang lalim ng pagmamahalan, ang kapayapaan sa loob at ang pagtanggap. Ang mga hospice nurses ay nakikita araw-araw ang kapangyarihan ng pagmamahal. Nakita nila na ang pinakamahalagang regalo na maibibigay natin sa ating mahal sa buhay na papalapit na sa dulo ay ang ating presensya, ang ating pagtanggap at ang ating walang pasubaling pagmamahal. Hindi na kailangan ng malaking medical na interbensyon, hindi na kailangan ng pagpilit. Ang kailangan ay ang isang kamay na humahawak ng mahigpit, isang tinig na bumubulong ng mga salita ng pagmamahal, at isang puso na handang magpaalam ng may kapayapaan. Maraming pamilya ang nagsisisi na hindi nila naintindihan ang mga palatandaang ito noon at nagpilit sila na gumawa ng mga bagay na nagdulot pa ng higit na hirap sa kanilang mahal sa buhay. Ang kaalamang ito ay makakatulong sa atin na maiwasan ang pagsisisi. Maaari nating gamitin ang mga nalalabing sandali upang magkaroon ng makabuluhang koneksyon, magpatawad, magpasalamat o sabihin ang mga bagay na matagal nang hindi nasasabi. Ang kamatayan ay hindi dapat maging isang takot na kaganapan, kundi isang natural na pagtatapos ng isang makabuluhang paglalakbay. At ito pa po ang mas magugulat kayo sa maraming pagkakataon, ang mga taong papalapit sa kamatayan ay nakakaranas ng isang uri ng kapayapaan at kalinawan bago sila tuluyang magpaalam. Ito ay tinatawag ng ilan na rally o surge. Minsan, bigla silang magiging mas gising, mas alerto, mas malinaw ang pag-iisip. Kakain sila ng kaunti, makikipag-usap ng mahaba, at parang bumalik ang kanilang sigla. Ito ay madalas na nangyayari ilang oras o araw bago ang kanilang huling hininga. Huwag po tayong malito o magkaroon ng maling pag-asa na gumagaling na sila. Sa halip, ituring ito bilang isang huling pagkakataon para magpaalam, magbahagi ng pagmamahal at magkaroon ng mga huling magagandang alaala.
Yakapin ang sandaling ito ng buong puso. Ito ang kanilang regalo sa inyo at ito rin ang inyong pagkakataon na ibalik ang regalo sa kanila. Kaya po tandaan po natin dito tungkol sa pag-iwas sa kamatayan, kundi sa pagyakap sa proseso nito na may dignidad at pagmamahal. Ang mga maliliit na pagbabago sa ating pag-unawa at pagtugon ay makakapagdulot ng napakalaking ginhawa sa ating mga mahal sa buhay. Ang bawat sandali na kasama natin sila sa kanilang huling yugto ay isang pagkakataon upang magpakita ng pagmamahal na walang hangganan. Na po ay marami kayong natutunan mula sa videong ito. Kung nagkaroon po kayo ng karanasan na may kaugnayan sa mga palatandaang ito o meron kayong gustong ibahagi, huwag po kayong mag-atubiling mag-iwan ng inyong komento sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay makakatulong din sa iba na nakakaranas ng parehong sitwasyon. At kung nakita niyo pong nakatulong ang videong ito, pakipindot naman po ang like button at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang makabuluhang kaalaman at gabay para sa ating mga pamilya.
Salamat po muli sa inyong panonood at sa inyong patuloy na suporta. Alalahanin po natin, ang buhay ay isang regalo at ang bawat yugto nito ay may sariling kagandahan. Mamuhay po tayo ng buo at may pagmamahal sa bawat edad. Hanggang sa muli.